Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na.
Ito guys, ito po yung nabili kong grinder. Yan. Bali ito po yung gagamitin ko ngayon. Subukan po siyang gamitin at ituturo ko na rin po kung paano siya gamitin. Yung grinder na po na to na nabili ko. Siya po guys, yan. Ito naman guys, yung mga bala na gagamitin dyan sa grinder na yan. Iba-ibang klase po. Ito po yung ito, pangkahoy po ito eh. Yan. Bumili na rin po ako ng mga bala niyan. Ito pangkahoy po ito. Ito naman pangbato, pang tiles, yan. Ito po yun. Kanya-kanya pong blade po yan kung saan gagamitin. Ito naman pang grind. Kung meron kang lilihain na bakal, ito grinder po to. Ito naman po yung pang-cutting ng bakal. Nagpuputulin ka, hindi ka na magliligari. Ito mabilis po itong putulin ng bakal pag ano. Ito po yung cutting dish. Yan po yung mga bala guys na gagamitin dyan sa nabili kong grinder. Yan po yan guys. Hindi naman po ako professional. Ang ano lang, sa akin lang yung kaalaman lang po kung ano po yung nalalaman ko, paano gamitin. I-share ko lang po sa inyo yung aking nalalaman po. At makatulong na rin po sa inyo kung sakaling makabili kayo ng ganyan grinder ito. Saka kung paano din po gamitin kasi meron po itong ano eh, safety. Kung paano siya gamitin, may cover po siya guys. Ito. Ikakabit natin mamaya bago ko gamitin. Kasi delikado rin po ito pag ano eh, hindi mo ito ikakabit. Pag tumalsik po yung bala sa iyo, baka pwedeng makadisgrasya po yan guys. Yan. Tuturo ko na lang po kung paano siya gamitin guys. Kabit muna natin. Sige po.
At ito na nga po yung takip guys, ito kakabit natin dito sa grinder. Importante ito guys na ilagay kasi panangga po ito sa blade. Kung sakaling matanggal yung blade, hindi sa'yo mapunta yung blade guys. Baka pwedeng makadisgrasya talaga to guys, o kaya mabasag yung blade, tatalsik talaga sa'yo. Pwede ka masugatan guys. Kaya importante itong takip na to guys na ilagay. Saka yung talsik na rin po ng apoy pag nagkakating ka, hindi rin sa'yo mapupunta. Kaya napaka-importante po itong ilagay natin itong cover guys. Yan. Safety first ba? Diba guys? Yan. Mahigpit na siya guys. Saka mo ilalagay natin yung blade. Kahit man babae guys, pwede man itong gumamit pag marunong ka talagang maglagay nito. Instruction naman, pero importante talaga guys yung safety first muna. Lagay mo yung mga kailangan ikabit yan. Karamihan kasi pag hindi to nilalagay yung mga ano, yung cover nito guys. Lalo yung mga professional na rin siguro, hindi na rin nila kinakabit. Pero minsan talagang kahit na professional ka, kabit mo yan. Kung sakaling tumalsik yung blade or mabasag, hindi ka madisgrasya. Kaya kailangan ilagay natin yung takip na yan. Tapos ito naman, higpitan na rin maigi. Yan guys, yan. Yan po. Yan, mahigpit na siya. Hindi natatalsik sa'yo yung blade kung sakaling gagamitin mo siya. Ganyan. Diba guys? Okay. Subukan na natin.
Sinasaluduhan kita.
At yan na nga guys, oh, tingnan nyo. Yung apoy, hindi siya lahat pumupunta sa'yo. Di ba may cover siya? Yan. Ganyan po yung purpose ng takip na yan. Kaya kailangan pa rin ilagay yung takip na yan guys. Yan, nagkakating po ako ng bakal para mabilis po. Hindi na tayo gagamit ng ligaring bakal po. Kakatingin na lang po natin ng grinder. Yung gamit ko po dyan guys sa pambakal. Yung kanina pinaliwanag ko, cutting dish. Iba po yung pangbakal, iba yung pangkahoy, iba po yung pangbato. Yan. Yan po guys, oh. Yan po yung purpose nung pan na yan. Tapos kailangan nakasalamin ka na rin guys sa mata. Sakaling ano, iwas na rin matalsikan ng mata mo. Tulad ng apoy na yun na tumatalsik sa'yo.
Salamin ka na lang guys. Napaka-importante po yan guys para iwas disgrasya na rin. Ganun lang po guys. Tama paggamit niyan. Okay. At ito na po. Yan. Binalik ko na. Maayos na po. Niligpit natin ng maayos para sa susunod na gagamitin. Maraming salamat po sa mga nanonood.
Thanks for watching. Subscribe Robs Vlog. Like and share.